Ayun, paano ba ako maglinis ng kadena? Yan, yun o. Ayun na ako ginagamit, W40, tapos degreaser, tapos ulit natin yung chain lube. Yan. Zero pack gamit natin. Ito na, ipaikutan ko na siya kanina. Yan. Ito yan. Ginagawa ko. Ay, sa yan. Maikot yung gulong. Pero siyempre, dapat maingat ka. Tapos spray ko kadena ng W40. Yan. Para yung mga dumi-dumi dyan, lalambot. Tapos paikutin ko yan. Medyo rip ko lang konti para matalsikan yun, oh. Ayan, okay na. Ayun, okay na siya. Ito naman gamitin natin yung Europac degreaser. Pang umikot siya, huwag mo hawakan ng kamay mo. Yan. Spray mo lang siya. Kaya mamaya, hugasan ko ng motor ko. Kailangan ko malinis ang kadena ko bago ako maghugas. Yan, ulit. Saka mas maganda mag-adjust ng kadena pagka malinis. Para mas maraming dumi. Yan. Yan. Ayun, okay na siya. Patayin ko na yung neutral ko na to. Yan, neutral na. Pwede tumakbo yung kadena. Yung gulong, ayan, punasan ko na siya ng basahan. Yung pagpunas ng basahan, papunta dun. Para baka kainin yung kamay mo eh. Pagka papunta dito, baka kainin. Yan, yan lang. Off engine. Yan, okay na. Diba, linis na siya, oh. Yun, oh. Ayan. Siyempre, hindi matanggal itim kasi itim talaga yung kadena ko. <laughs> Ayan, oh. Ano yung mga grasa na nanikit. Yun, lagyan na natin to yung ayan.
Yan, ano, talsikan, no? Grabe, oh. Ganda sa chain lube nito ng Europac, ano. Hindi siya yung ayun ito, nagpo-foam. Parang langis lang din siya. Siksik talaga sa loob-looban. Tapos punas ulit. Tapos mamaya, hugas na ng motor. And, andar ulit. Second gear. Second gear pala. Yan. Ingay, no? Maluwag na kadena ko, sumasayad na dito sa, ano, adjustin ko yan mamaya. Mas masarap, mas maganda mag-adjust ng kadena pagka malinis para wala pantay. Ayos, punasan ko na lang. Neutral. Engine, maganda. Punas. Okay na. Mamaya hugasan na ng malinis na siya pagka kuwan. Paghugas na ng motor. Adjust muna tayo ng kadena kasi sumasayad eh. Ngayon, sa mga baguhan na hindi pa kabisado mag-adjust ng kadena, bali ito sa gamitin natin, 19 mm. Yan, socket or combination. Then, 14 para dito. Yan. Tapos, 19 mm dito. Then, kung sa stock na swing arm, 10 mm yung adjustan dito. Gagamitin niya sa likod. Para sa akin, hindi na stock yan. Kaya, 14 mm yung nakalagay dito sa akin. Adjust. Ayan. Ang dali na naman pag-adjust ng kadena. Pinangluwagan natin yung 19.
Wag lang masyadong sobrang luwag para yung panjon, yung bushing dito, hindi lumuwag ng todo. And then, yung 14 naman dito. Yan, luwag lang yung konti. Yan. Ang unang adjustin natin yung dito na side. Para makita nyo yung tension ng kadena. Sa akin, dahil may angkas ako, medyo lawlaw konti yung kadena pag-adjust ko dyan. No, halos nag-depend talaga siya. Papatong dun sa nilagay ko slider para maiwasan mas magasgas ang swing arm ko. Yan ngayon. Tension ko lang siya konti. Yan. Ayan o, halos sumayad siya, pero okay, ay, sumayad siya, pero okay na yan siya. Para sa akin kasi may angkas ako eh. Yan. So pag hindi pa ako pa ng gusto, yan, dapat ano siya pag may angkas ka na, then pag nakbo kayo maingay yan. Eh sa akin ganyan lang, tama lang yung clearance ko dyan, no, sumasayad dyan. Yan. Dahil huwag na tayo magbase sa guhit-guhit dito. Yung basihan natin yung diretso ng kadena. Yan. Pag diretso na yung kadena nyo, yan. Pag diretso na yung kadena nyo mula sa sprocket, maliit hanggang dun sa malaki hanggang maliit, okay na yan. Tapos dapat yung ikot ng kadena nyo, ng gulong nyo, ay smooth lang. Yan o. Yan, dapat diretso na yan doon. Pero kung ikaw lang mag-isa, kahit medyo yung tension nito, medyo taas mo ng konti. Kung sa akin, kailangan talaga medyo sabit dito para pag may angkas ako, hindi siya iingay.
Parang dito yung tubig ng bawat parts na. Para mabukas yung mga tabi.
Ngayon, kung anong huli natin, yung huli natin na luwagan, yun yung unahin natin. Yan, ito dapat ito lagi tayo mag-una mag-igpit. Yan. Then, ito, kung sa stock, tulak nyo ng tuhod nyo yung gulong.
Yun yung okay ng kadena natin. Yan. Mas maganda mag-adjust talaga ng kadena pag malinis na yung mawala na yung mga grasa-grasa dito na nuyo. Yan. Para yung hindi siya talagang maluwag, mahigpit. Yan. Saka suggest ko rin, wag din mo panay-palit ng sprocket nito. Tapos kadena mo, ganun pa rin, tapos sprocket na palitan mo kasi yung laro ng kwan, yung kain ng kadena sa sprocket magkaiba. Kaya pansin nyo yung kadena mo maglaro, ganyan-ganyan yan dito. Tapos baba, tapos ba malaking laro. Yung larong konti, okay lang yun. Pero pag malaking laro na, hindi na normal yun. Yan. Tapos yung mga guhit-guhit dito, huwag natin basihan, lalo sa stock. Kasi minsan, hindi pantay yun. Kung babasihan talaga natin, yung diretso ng kadena nito talaga. Pag okay na diretso na yan, pag napaikot mo yan, na smooth, ibig sabihin okay yung kan mo, yung alignment mo. Kaya kung hindi naman smooth, luwag ang kanin mo to, ilabas mo to yung kan mo, yung brake mo, kasi baka may kumakapit na yung paper kit mo sa piston, kaya nagla-lock na to. Hindi siya masyadong gustong ikot. Kaya gawin mo, medyo angat mo na konti to, palay mo sa caliper para maikot mo ng maayos to. Yan. Ayos. Mamaya, hugasan ko na to. Dungis to. <laughs> Kasi talsik-talsik yan ng kanin, ng chain lube na chain cleaner, yung degreaser na ginagamit ko. Ayun, pero mag-adjust na kadena, yun, oh. Hindi na siya masyado sa yan. Oh. Tama lang. Ikot, ikot, ikot. Stop na. Yan. Ayos.